Direk Lauren, agad na pumalag sa sinasabi ni Xian Lim. Ang hirap kay ex, panay gawa din ng eksena. Kaya ang management at mga nag-aalaga sa aktres ay nabubulabog. Isa si Direk Lauren ang aalma. Alam ng mga kapalpakan ni Xian Lim noon pa man. Ano man ang tinatahak ngayon ni Kimmy, choice niya ito at talagang hinuhusayan para may mapatunayan, hindi para husgahan ng kahit sino man. Samantala, nagbigay naman ng samot-saring opinyon o komento ang mga fans. Ayon sa kanila, ang hilig mamuna, sarili nga hindi maiayos. Cheater ka, Xian, huwag ka na magkalat ng hindi maganda about kay Kim Chiu. Two years mahigit na kayong hiwalay o wala ni Kimmy. Pero ikaw, sandamakmak pa rin ang pakikialam mo. Hindi naiisip na pwedeng ikasira na naman ni Kimmy ang mga pinagsasabi niya. Alam mo kung gaano karami ang mga haters niyan. O baka naman isa rin rito with Janine dahil hanggang ngayon hindi niyo matanggap na nilalangaw ang iyong mga proyekto at walang mai offer ang management sa inyo. Unlike kay Kim Chiu at Paulo Avelino, tuloy-tuloy ang project at non-stop ang mga brand na patuloy na nagtitiwala sa kanya. Malaki siguro ang pagsisisi na laos na wala sa oras matapos makipag-break, ibang nagagawa ng karma. Kung si Kim Chiu ay tuloy-tuloy ang agos ng biyaya, habang ito naman si Xian Lim parang biglang nawala sa showbiz. Ilan lang yan sa mga Gina Gina fans.